Yo, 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 magigisa na tayo. Yan, yan, yan. Yay! Hindi makita yung ating ginigisa. Yan. Magigisa na tayo ng ating manok na sotanghon soup. Yan. May mga kalan ng mga katutubong nilalang. Eto na yung manok. Yan! Mga kapatid, oh, tignan nyo. Oh, yeah. Oh, yeah. Yan. Takpan. May nakalimutan tayo ilagay. Yan. Yung kanyang special.
Kaya mga Pilipino, no? Ay, magkanta.
Oh.
Natural, may talent
Asin. Oh, ang bitsin.
I don't know.
Yun.
Gifted by God, yung ginatawag na wa gapalareho do gintao it Ginoo sa isang katinuga.
Okay.
Kasi kung pare-pareho mayad Bugagon yung tanang tawo.
Yan, oh. Yeah.
Sa bilog, oh.
Abangan nyo ang ating lutong sotanghon soup. Yun.
Kaya mo man dun.
Hey.